Kamo, akon nadadaupan nga nadadalaganan na oras nga waray ako ngang kagipitan. Kaupay igbalik kan mga panahon, panahon nga uwat.
So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video ay magmumukbang ako ng inihaw na mais. Kaya samahan nyo ako dito para manguha ng pwedeng maihaw guys. Kasi matagal-tagal na rin tayong hindi nakakatikim ng inihaw na mais. Ito nga pala yung unang harvest ko. Bali yung na unang harvest ko ay nilaga ko lang guys. Kaya ngayon mag-iihaw naman tayo. Kukuha lang tayo dito ng mga ilang piraso, yung pwede lang ihawin. Tara guys, samahan nyo ako manguha. Bali yung iba nga pala dito guys ay mga ano pa yan, mga nahuling tinanim ko, kaya maliliit pa. Tapos ayan guys, kaya pinipindot-pindot, pinipisil-pisil natin kasi dyan natin malalaman kung pwede na siyang i-harvest. Ayan, pinipisil natin guys para kung matigas na or malambot pa, ano, dyan nat, ano yan, pwede nang kunin or hindi pa pwede kunin. Tapos ayan naman guys ay tiningnan natin sa loob. Saktong-sakto lang yan guys. Pwedeng ihawin at pwedeng lagain. Kaya ayan, babalikan na lang natin yan mamaya guys. Ayan, isarado muna natin at mag-ikot-ikot muna tayo dito sa kabila. At ayan guys, pinast forward, fast forward ko na pala guys para mas mapadali ang ating video. Ayan guys. Bali ito nga pala yung nakuha natin guys. Bali apat lang. At nandito pala tayo sa taas guys, sa kabila naman na tinanim natin. Hindi pa tayo nakakapag-harvest dito guys kasi nahuli lang yan natin na itinanim. At ayan na nga guys, inihaw na natin, sinugba na natin guys.
Bali apat lang nakuha natin kanina. Bali apat lang yung imumukbang natin guys. Kaya tara guys, samahan nyo ako magmukbang mag-isa dahil wala pang tropa. Dahil marami pa silang ginagawa at tayo ay walang ginagawa. Kaya ito lang muna guys, magmumukbang tayo mag-isa. Ayan, tanggalan muna natin ng mga buhok-buhok guys. Ayan guys, titikman na natin. Grabe guys, napakaingay ng mga motor dito. Marami kasing dumadaan guys. Nasa gilid lang tayo ng kalsada guys. Kaya pasensya na kung maingay ang video natin guys. Ayan guys, tara let's go. Samahan nyo akong kumain ng inihaw na mais after ten, thirteen years guys. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin guys, sa inyong panonood sa aking mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana lagi niyo po akong suportahan at sa susunod natin na mga i-upload guys. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe sa my YouTube channel ko guys. Shoutout nga pala sa aking mga subscribers dyan, sa mga viewers, at lalong lalo na rin sa mga bagong subscribers ko dyan. Shoutout po sa inyong lahat at sana mag-comment po kayo para malaman ko kung saan umabot ang video nito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you for watching at ayan guys, nagpapasalamat talaga ako sa inyo sa walang sawang suporta, walang sawang panonood. Kaya maraming maraming salamat at sa mga bagong subscribers at hindi pa nakapag-subscribe guys, pakipindot ng notification bells at paki-subscribe na po para updated po kayo lagi sa ating susunod na i-upload na video. Maraming maraming salamat guys. Init pa.
Dilaw pa guys, hindi pa naluto. Hmm.
So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ang video natin guys. Maraming salamat.